Magbabike ako hanggang Welcome Municipality of General Mamerto Natividad. Let's go! Woo! Alright! <laughs> Woo, saya! Yo, what's up mga kalakbay? Good morning! Ngayon ay araw ng Biyernes, June 9, 2023. Pupunta tayo ngayon sa may Picaleon Hanging Bridge. Yun daw yung pinakamahabang hanging bridge dito sa Nueva Ecija. Kaya masaya-sayang ride to. Puntahan natin, let's go! At ayun nga oh. Eto, lumabas na kami ng highway mga kalakbay. Time check, 5:58 AM. Ayan nga, duo ride lang to. Oh. Dalawa lang kami ni Sir Edward. Ano siya sa likod ko oh. Bali, first time namin pupunta ron sa may Picaleon Hanging Bridge na yon. Actually, nakita ko lang din yon sa post sa Facebook. Sabi ko, ang ganda rito ah. Kaya sabi ko, puntahan ka ako natin. Kaya yun, eto na nga yun. Let's go! Brandon Art na tayo mga kalakbay. Mga kalakbay, pinagpanaan na tayo. Balik kakalan tayo dyan, papuntang Llanera. Sumisikat na ang haring araw. Napakasarap sa pakiramdam nung tama nung araw. Yung gantong oras na 6 AM to 8 AM. Sabi nila, yun yung pinakamagandang sinag ng araw.
Ginagawa mo.
<laughs> Alright!
Hindi kintay ha? <laughs> Boundary na tayo ng Llanera. Mga kalakbay, ayun na yung papasok ng General Natividad, oh. Nakikita ko na yung mga lumiliko. Malapit na tayo mga kalakbay. Ayan oh, ayun pa rin si Sir Edward. Tama pa rin natin. Ayan na. Eto na. Eto na. Oh! Do-be-do-be-do. Be-do-be-do. Do-be-do-be-do. This way to General Mamerto Natividad. Ay, tarik na tayo. Ganda rito mga kalakbay, oh. Puro verde makikita mo. Ayan, oh. Medyo may mga sira-sirang daan nga lang dito. At pasok ng General Mamerto Natividad. Iba talaga pagka puro verde ang makikita mo, pre, no? The best. Ayan, oh, the Duo Ride. Bigyan ko nga pala kayo ng konting idea. Meron kaming pinaghahandaan ni Sir Edward na isang malupitang ride. Yun. Isang long ride. Abangan nyo yan. Stay tuned lang kayo sa ating channel.
Ang clue, pare, anong clue? Anong clue?
Ang clue.
Ito ay ride ng isang magkaibigan.
Yun. Magka-partners.
Magkaibigan, pare.
Basta stay tuned lang kayo dyan. Makikita nyo yan lahat sa ating channel. CJ Imperio. Shoutout nga pala sa lahat ng subscribers natin dyan. Mga kalakbay, eto na nga tayo. Welcome Municipality of General Mamerto Natividad. Magpi-picture-picture lang tayo saglit dito. Sir, magtanong nga lang po, saan po yung papuntang ano, yung Picaleon Hanging Bridge?
Diretso lang ho to.
Diretso lang po.
Dire-diretso lang yan. Mga pa yan. Mula dito hanggang Picaleon, nasa 7 kilometers pa.
Ah, yung 7 kilometers po. Sige po, salamat po. Morning. Sige po, thank you, thank you.
Mga kalakbay, sabi nung napagtanungan natin kanina, si Kuya, dire-diretso lang daw tayo dito. Yan, yung way natin, ayan, no. Bali mula dun sa arko, nasa more or less 7 kilometers pa. Pero malapit na yon, kaya chill-chill muna ulit tayo. Shoutout nga pala kay Kuya sa napagtanungan natin kanina. Nakaka 22 kilometers na oh. Takbo lang natin, 14. Mula doon sa arko, talagang puro green pa rin ang makikita mo rito. Oh. Ganda. Eto, ano to? Manarog Cemetery. Town proper, yan. Municipal Hall. Magbabike ako hanggang Natividad.
Sa kabukiran.
Magbabike ako hanggang Vigan. <laughs> Please, please lang turuan nyo akong magbike. Gusto kong matutong magbike. Ito na yung bike ko, yo.
Magdadrive ako hanggang
Yan ang bike natin, si Sad.
Magdadrive ako hanggang Bicol.
Bali, 2 years na yata kami magkasama na to. Kaya sobrang napamahal na sa akin tong bike na to.
Magdadrive ako hanggang Batangas.
Marami na kaming pinagdaanan na to. Hirap. Sarap.
Tapos magsuswimming doon sa beach.
Hirap at ginhawa. Kami ay laging magkasama. <laughs> Pare, ano pinaka-paborito mong palabas nung bata ka?
Batang 90s.
Batang 90s.
Isang mabilis na sagot ko dyan, isa Peter Pan kaagad.
Peter Pan, yes. Napaka ano yun eh.
Peter Pan. Peter
Napaka adventurous ni ano eh, ni Peter Pan. Sa akin pare si ano, si
Pan. Mask Rider Black.
Tom Sawyer.
Tom Sawyer.
Si Huck at si Tom Sawyer. Ah, yan yung mga kakalakihan natin nung tayo ay bata pa lamang. Batang 90s. Shoutout nga pala sa mga batang 90s dyan. Woo!
Para di ba ang paborito mo ano?
Ah.
Princess Sarah.
Ay, Princess Sarah.
Saka at ang lihim na hardin.
<laughs> At ang lihim na hardin.
Ayan oh. Town proper na tayo mga kalakbay ng Natividad. Town proper.
Pare, may ginawa pa ako dito.
Ah.
Ayan, yung NGCP na yan. Ginawa ko yan.
Saan?
Ayan ang nasa kaliwa mo.
Ah, ito. Ito yung mataas na.
Ayan, yung building na yan.
Ayan oh.
Saka yung katabi, pare.
Ayan mga kalakbay oh.
Ayan, gawa ko rin, pare.
Ito pa.
Yan, oo.
Isa yan sa mga napakagandang ano, napakagandang project ni Sir Edward.
Saka ito, pare. Pare, saka ito. Pare, ito pa.
Saan pare? Ito.
Ito pa.
Ayan, ayan. Yan yung mga isa sa pinakamagagandang project ni Sir Edward E.F. Nicolas. Welcome, Barangay Talabutab. Eh, yun naman. <laughs> Itatapat mo yung mukha mo sa electric fan.
Oo, masarap.
<laughs>
Tapos kakanta ka.
Ano kaya yung hanging bridge? Naligaw na yata tayo ah. Parang 39 kilometers na rito ah. Sabi ni Google, 24 lang. Mga kalakbay. Kita ko na yung karatula oh. Dito tayo, this way kanan. Ayun yung pinuntahan ni Sir Edward.
Kaliwa, pare.
Kaliwa tayo. Ito.
Ano kaya?
Tanong natin. Ma'am, good morning po. Tanong lang po. Saan po papuntang ano, Hanging Bridge, Picaleon?
Dito po.
Ah, dito. Tama. Thank you, thank you po.
Titingin lang po kayo dito sa gawing kaliwa. Ay, kanan.
Thank you, thank you. Yan mga kalakbay. Welcome to Picaleon Hanging Bridge. Ayan, dito tayo. Papasok tayo dito. Ito ay eskwelahan nila oh. Picaleon Elementary School siguro. Oo, tama. Alright. Bali, 31 kilometers. Time check, sakto, 8 AM. Andito tayo. 31 kilometers mga kalakbay. Tara, pasok tayo dito. Sa wakas. Woo! Narating ka din. Ayan, ayan mga kalakbay, oh, marami din kainan dito. Kung gusto nyo magmerienda. Ayan, oh, eto sarado nga lang. Ganda, maganda rito mga kalakbay.
Nasaan tayo ngayon, Sir CJ?
Yun. Currently, tayo ngayon ay nandito sa may Picaleon Hanging Bridge. Ang sabi nila, ito daw ang pinakamahabang hanging bridge sa Nueva Ecija Province.
Okay, medyo madilim. Moving. Okay.
Bali, ito ay may sukat na 197 meters mula dun sa inakyatan natin hanggang dun sa may dulo. Kaya yun, dun tayo pupunta.
Ganun ba?
Let's go! <laughs>
Ang naging ruta namin ay Mayapyap, Pinagpanaan, Llanera, at kumanang kami ng General Mamerto Natividad.
Yun.
Napakadaling puntahan na yan, Sir CJ. Kahit galing kayo ng, kunyari, for example, galing kayo sa Rizal, Pantabangan, or Cabanatuan, basta liliko lang tayo sa Natividad, diretso-diretso lang, no?
Tama, tama.
Dire-diretso lang, malalampasan mo ang mga Talabutab Norte School, no?
Tama.
Tapos dire-diretso lang, parang may dead end na halos siya. Meron namang nakalagay na topical yun eh.
Mga kalakbay, yung ginamit ng mga materyales dito, purong bakal. Ayan o. Yung flooring niya, puro flat bar. Kaya solid din yung pagkakagawa nato. Tapos ito, cyclone wire, messenger wire, ayan o, na maraming suporta. Tapos ayan, semento. Mas mauga dito mga kalakbay.
Basta yung uga, yung sariling uga lang natin. Walang mag-uuga.
Di ba rin tayo magpauga?
Oh.
<laughs>
Basta stay put lang. In fairness, hindi ako natatakot eh.
Yun oh. Ito, taas mga kalakbay oh.
Parang ang tibay kasi, ano? Parang ang tibay.
Oh, tibay nga ng pagkakagawa niya, solid oh. Ito daw ay 197 meters. Pinakamahabang hanging bridge sa Nueva Ecija Province. Yan, ito na itulo mga kalakbay oh. Oh, ganda oh. Ganda ng baba, ganda ng view sa baba. Tapos kita mo yung mga bundok, ayan oh.
Baba tayo punta na, dito na lang.
Bundok. Testing natin siguro bumaba. Mamaya mga kalakbay, tetestingin natin magbike pabalik kung kaya. <laughs> Ito yung kabilang dulo. Ayan oh. 197 meters. Ayan, ganda ng view dito. Ayan, may mga bahayan din dito sa kabilang side, yung kainan.
Mga kalakbay, ito naman yung baba. Ayan, oh, dyan tayo galing kanina, dyan tayo umakyat. Taas pala oh. <laughs> Pag nakatambay ka dito, yung location mo na yan, yun ang makikita mo. Kaya sa mga nature lover dyan, dito lang yan sa Picaleon Hanging Bridge, General Mamerto Natividad. Search nyo lang sa Google, madali lang naman puntahan. Ayan oh, yun yung hanging bridge nila oh. Siguro pahinga muna tayo dito mga kalakbay, mga ilang minuto lang. Let's get it on! Mga kalakbay, tetestingin natin yung magbike papunta ro sa kabila. Enjoy ito, sigurado. Let's go! Woo! Alright! <laughs> Woo, saya! Woo! May naispatan na kaming kainan, no? Ayun, oh. Mamihan, saka lugawan, saka malamig din yung pwesto. Mga kalakbay, ito yung mga menu nila, oh. Shoutout nga pala sa kinainan namin, sa napakasarap na mami, special mami, sa Barangay Talabutab, A&M. Ayan si ate, oh. Ate, shoutout sa'yo. Salamat sa napakasarap na mami. Baka may gusto kang batiin. Napapanood ka sa buong mundo. <laughs>
Shout out po kay Ace Marquez. Hi! Belated, ay, advance happy birthday sa'yo.
Ayan, thank you, thank you.
Thank you po.
Habang namamahinga nga pala kami, eh, shoutout ko muna yung mga kumpare natin. Kay paring Jancel Del Rosario, shoutout sa'yo pare. At kay Jade De Guzman, ayan, mga kumpare natin yan. At syempre sa kanyang Jade's Fully Sublimation Jersey and Shorts. Yon, shoutout sa inyo pare. Nakita nyo naman mga kalakbay yung pagkakataon, ano? Etong kinainan namin na to, eh, hindi namin sinasadya.
Opening.
Opening pala ngayon. Ayan o, A&M Food House. Ayan si ate. Ate!
Hi po, iniimbitahan ko po kayo na pumunta po sa A&M resto. Opening po namin today. Tas, hope po na sana po mapunta po kayo dito. Tas matikman niyo po yung mami at lugaw ko.
Shoutout ulit sa'yo ate. Salamat sa napakasarap na mami. Tara, padya na naman. Let's go! Nandito na tayo sa may Palayan Hub. Ayan o. Titilabas ng dinaanan natin. I love Nueva Ecija.